Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius, para sa Abril tatlo, dalawang libo't dalawampu't lima. Habang dumadaloy ang hangin ngayong ikatlong araw ng Abril, mararamdaman mo ang isang kakaibang enerhiya na bumabalot sa iyong pagkatao, Sagittarius. Para bang ang mundo ay puno ng posibilidad at misteryo, naghihintay lamang na iyong tuklasin. Ito ang araw kung kailan ang iyong kalikasang malaya at mapagsaliksik ay mas lalong pinapalakas ng puwersa ng universo. Huwag mong hayaang pigilan ka ng anumang bagay, yakapin mo ang diwa ng pakikipagsapalaran at hayaan mong dalhin ka ng agos ng buhay sa mga bagong direksyon. Ang siglang ito ay isang paalala na ang iyong espiritu ay hindi maaaring ikulong sa kawalan ng galaw. Kailangan mong patuloy na gumalaw, maghanap, at tuklasin ang mga bagay na magpapayaman sa iyong isipan at kaluluwa. Sa kabila ng matinding sigla ng araw na ito, mahalagang pagnilayan mo kung paano naapektuhan ng iyong damdamin ang iyong mga desisyon. May mga panahong maaaring madala ka ng bugso ng iyong emosyon at gumawa ng mga desisyong hindi ganap na pinag-isipan. Subalit ngayong araw, hinihimok ka ng sansinukob na suriin ang iyong sarili ng mas malalim. Ano ang tunay mong nais? Ano ang dahilan ng iyong mga kagustuhan? May mga bagay bang gumugulo sa iyong isipan na kailangang bigyan ng atensyon? Ang pagsagot sa mga tanong na ito ay makakatulong sa iyong magkaroon ng mas malinaw na direksyon sa buhay. Isa rin itong magandang pagkakataon upang palakasin ang iyong koneksyon sa ibang tao. Ang iyong paraan ng pakikipag-usap ngayon ay nagiging mas makapangyarihan, kaya gamitin ito sa positibong paraan. Marahil may mga tao sa paligid mo na nangangailangan ng iyong pananaw o suporta. Sa pamamagitan ng pakikinig ng may bukas na isipan, maaari mong matulungan ang iba at sa parehong pagkakataon ay matuto mula sa kanila. Minsan, ang mga simpleng pag-uusap ay maaaring magbigay sa iyo ng mga sagot na matagal mo nang hinahanap. Sa aspeto ng iyong personal na buhay, maaaring magkaroon ka ng matinding pagnanais na mapalapit sa mga taong tunay mong pinapahalagahan.
Ang enerhiyang dala ng araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataong pagtuunan ng pansin ang iyong mga relasyon, pamilya, kaibigan, o isang espesyal na tao sa iyong buhay. Huwag matakot ipahayag ang iyong damdamin. Ang pagiging bukas at tapat sa iyong emosyon ay maaaring magdala ng mas matibay na koneksyon at mas malalim na ugnayan sa mga mahal mo sa buhay. Sa aspeto ng trabaho at karera, ito ay isang araw ng inspirasyon at bagong ideya. Kung may mga proyekto kang matagal nang pinag-iisipan, ngayon ang tamang panahon upang isulong ang mga ito. Ang enerhiyang dala ng universo ay nagbibigay sa iyo ng mas matalas na pag-isip at masusing pagpapasya. Gayunpaman, huwag madaliin ang mga bagay. Ang bawat tagumpay ay nangangailangan ng tamang oras at pagsisikap. Magtiwala sa proseso at hayaan mong gabayan ka ng iyong likas na talino at kakayahan. Sa usapin ng kalusugan, ito ay isang paalala na bigyan mo rin ng pahinga ang iyong katawan at isipan. Sa kabila ng iyong walang tigil na paggalaw, mahalaga rin ang pagbibigay ng oras para sa pagpapahinga at muling pag-recharge ng iyong enerhiya. Ang simpleng pagninilay, paglalakad sa kalikasan, o pakikinig sa musika ay maaaring makatulong sa iyo upang mapanatili ang balanse sa iyong araw. Ang iyong maswerteng kulay ngayon ay asul, isang kulay na sumisimbolo ng kapayapaan, kaliwanagan, at malalim na pag-unawa. Ang pagsusuot ng kulay na ito o ang pagdadala ng anumang bagay na may asul na kulay ay maaaring makatulong sa iyo upang mapanatili ang kalmado at balanseng isipan. Ang iyong maswerteng mga numero ay tatlo, labing isa, at dalawamput walo. Ang mga numerong ito ay maaaring magdala ng positibong enerhiya at gabay sa iyong araw. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang pagsusulat ng iyong mga iniisip at nararamdaman. Ang simpleng gawaing ito ay maaaring magbigay sa iyo ng mas malinaw na pananaw sa iyong buhay at mga layunin. Sa pagtatapos ng araw, pagnilayan mo ang mga aral na natutunan mo. Anong mga mensahe ang ibinigay sa iyo ng sansinukob ngayon? Ano ang mga bagong kaalamang natuklasan mo tungkol sa iyong sarili? Ang mga sandaling ito ng introspeksyon ay mahalaga upang mas maunawaan mo ang iyong sarili at ang direksyong nais mong tahakin. Huwag kalimutang magpasalamat sa lahat ng natanggap mong biyaya, maliit man o malaki. Ang pasasalamat ay isang makapangyarihang enerhiya na maaaring magbukas ng mas marami pang oportunidad para sa iyo sa hinaharap. Sa kabuuan, ang araw na ito ay puno ng pagkakataon para sa mas malalim na koneksyon sa iyong sarili at sa mga taong nakapaligid sa iyo. Ang pagiging bukas sa mga pagbabago at ang pagtanggap sa mga aral ng buhay ay maaaring magdala sa iyo ng kaliwanagan at kasiyahan.
Magtiwala sa iyong kakayahang umangkop sa mga sitwasyon at tandaan na ang bawat karanasan, mabuti man o mahirap, ay bahagi ng iyong paglalakbay tungo sa mas mataas na kamalayan at tagumpay. Yakapin ang araw na ito ng may bukas na puso at isipan, at makikita mong mas magaan at mas malinaw ang iyong landas sa mga susunod na araw. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.